Hinihinga ni Mayor Baste ng komento itong D I L G, pati na rin itong si Pangulong Bongbong Marcos Junior kung ano nga ba ang mga pangyayari. Bakit nila kailangan tanggalin ang thirty-five na pulis sa Davao City kung ang sinasabing investigation ay kaugnay sa nangyaring war on drugs na deklarasyon ni Mayor Baste. Ngunit uh, nilinaw na nga po yan ng mga pulis na umano'y hindi dahil sa sinabi ni Mayor Baste ang kanilang ginawang drug operation. Matagal na umano ito nilang minanmanan at ikinasa lang nila at sakto lang nga lang na nagkaroon ng deklarasyon itong si Mayor Baste. Ngunit nilinaw nila yan paulit-ulit na hindi dahil sa deklarasyon ni Mayor Baste kaya gumagalaw sila at uh, uh, itinuloy nila itong kanilang drug operation. Malinaw naman na may sapat na ebidensya na sinasabi po ng mga pulis. May mga video sila, dokumento at kung ano pa na nagpapatunay na walang extrajudicial killing na ginawa ang mga pulis. Kaya kung sa akin po, bilang personal ko na opinion dito mga kababayan, posible ito ay uh, may halong pamumulitika, lalong-lalo na po, eh, mukhang mainit talaga itong si Mayor Baste sa mata ni B B M.
Okay, uh, first of all, I think that uh, this event or this action uh, coming from uh, the region is uh, extraordinary. Because usually, pag may mga may mga ganitong issues, uh, they usually uh, question the one who is in charge, or but not this not not this uh, not this uh, amount, no? So daghan kaayo ang uh, unsa ang uh, na-relieve dayon uh, without, I think, uh, kulang siya preliminaries. Yeah. And ang akong tan-aw, you know, like uh, uh, the R D has uh, provided a statement, but I would like to hear a comment from D I L G on, on, on you know, like a reason. Just uh, gusto ko maka, maka or even from the president, because
So, tama nga naman talaga mga kababayan po natin. Kasi kailangan nila linawin ang uh, issue, linawin nila kung ano talaga ang pinakarason. So dapat D I L G. Kasi unang-una, itong mga pulis na yan ay under po yan uh, sa D I L G. Siyempre, si D I L G Abalos po ay eh, posibleng nag-utos nito at uh, maganda rin talaga na malaman po ng lahat uh, kung ano nga ba ang ugat ng uh, pagsibak nito mga pulis. Kasi ang uh, pagkakaalam ko, sa totoo lang, mga kababayan, ay hindi naman lahat ng pulis dyan ay nasama sa kanilang mga operation. Ang iba po ay eh, siyempre, eh, iba naman ang kanilang lakad. So ngayon, bakit nilahat, di ba? Bakit nilahat? Nakapagtaka naman na lahat ay uh, involved or sangkot sa isang drug operation.
As I said, ito kasi na issue, bumalik na to, it, this happened like I think a month ago. I declared drugs, but never told anyone, I never ordered anybody from the police um, to, to do anything. It was a declaration coming from me, and I said, kung may papatay ako yun. Kung may namatay ako yan. So, and they still,
Yan ang tunay na leader, mga kababayan, na handa siya talagang sagutin at akuin ah, ang ah, kung ano mang kapalpakan at kung ano po ang kanyang sinabi. So base sa kanyang sinabi na ang kanyang ah, naging pronouncement ay para sa kanya. So kung may mamatay, kung papatay, eh para sa kanya. Ah, hindi ah, hindi ito utos sa mga kapulisan. So yan ang dapat na naintindihan po ah, ng D I L G o pamunuan ng ah, P N P. Dahil ang sinasabi niya ni Mayor Baste, matagal na paulit-ulit niya niyan sinasabi. At ang pulis din sana ay paniwalaan po ano ng kanilang ah, organisasyon. Dahil nagsabi naman sila ng totoo at may mga ebidensya nga po na naipresenta na sila. So bakit ngayon kailangan pa sila sisibakin? Hindi po ba?
I do not know, but you know, we can, pwede naman, we can behave like children and pretend that this is not politically motivated.
So hindi nila masinungalingan yan at hindi nila matago talaga, mga kababayan, na that is uh, highly political motivated. Lalo na po itong si Mayor Baste ay nagsasalita po ito sa Hakbang ng Maisog at paulit-ulit niya talaga yan sinasabi na ang kanilang panggigipit, operation po na ginagawa na ilang bisis na hinaharangan ang Hakbang ng Maisog. Eh talagang malinaw po na ayaw nila makinig sa mga hinanaing ng taong bayan. At lalo na nagsalita po itong si Mayor Baste na kung hindi kaya ni B B M na panindigan ah, at ah, talagang ah, ipakita na siya ay isang maayos na presidente ng ating bansa, ay dapat mag-resign o magbaba na lang po siya. So, yan ang posibleng rason siguro kung bakit nga po pinag-iinitan itong si Mayor Baste. At siyempre tatay niya po itong si P R R D na talagang maangas ah, na, at diretso na tinawag na bangag itong si B B M.
We can pretend, you know? Pero yeah, I would like to get a comment from D I L G and maybe the president on what he thinks about this issue. Because these are hardworking policemen uh, that they are uh, questioning. You know, they have good track records and they have served the people of Davao uh, since they became policemen. So, let's see what what they think about this issue. Importante sa ko nga madunggan pod nako on uh, what Secretary Abalos uh, his take on this issue.
Are we communicating with the D I L G, Mayor?
Yes, yes. Uh,
So uh, are we sending? Uh,
this through now. I'm communi- I'm communicating to them now, since you are here, the media, uh, to convey this message to him.
Mayor, the P R O also assured that if ever mahuman ang investigation, ug walay walay accountability na mahitabo o mak mak- makita, ibalik daw nila sa posisyon itong mga nare-review. Think ng buhaton ni nila, Mayor?
Uh, yes, tanaw nako, uh, we just have to wait. Uh, but like I said, it's an extraordinary move coming from uh, uh, the police by themselves, no, to do this to their own uh, personnel. So, because we're talking about drugs, this is this is something. It's not a crime uh, that's uh, pa, katulad ng police being corrupt or a police uh, abusing his power or uh, harming people uh, for their benefit. Kung yun yung issue nila, they're angling it bec- na kani mga police na to nga nanghilabot og mga tao kay tungod uh, they were uh, defending themselves kung ani uh, operation against uh, people involved in illegal drugs, then siguro tan-aw nako it's not worth you know like the time and resources of the P N P to look into this because there there are a lot of problems in the Philippines.
So, yan ang problema ngayon sa namumuno sa ating bansa. Sa totoo lang mga kababayan. Kasi bakit mainit ang dugo nila sa kung sino man ang magdeklara ng war on drugs? Unang-una, nakita po natin kung gaano ka-epektibo ito ha, sa administrasyon ni P R R D. Naging malinis po ang mga kalsada, takot po ang mga drugista at mga kriminal. Ha? Nakagalaw ng maayos ang ordinaryong Pilipino at ang mga nagtatrabaho ng patas. So bakit ngayon ah, nagagalit sila sa deklarasyon ni Mayor Baste? Ano po ang ibig sabihin? Ah, ayaw nila i-credit sa kay P R R D, so it's okay. Pero siguraduhin nila na ligtas po ang bawat Pilipino. Tandaan po natin, kapag tumaas ang droga, sunod dyan, criminality. Ang mabibiktima ay ang mga ordinaryong Pilipino na nagtatrabaho ng patas. Hindi po ba? So maraming salamat at yan lang po ang ating panibagong update, mga kababayan.